Patuloy ang serye ng pagtuklas ng kaigihan ng organikong pagsasaka. Nung nakaraan ay ating nalaman na napakabuti pala nito kung tayo ay magtatanim ng halaman. Pero meron pa palang kaigihan ang organic farming sa ating mga alagang hayop at sa mga processed food. Interesting ang ating episode na yon, kaya samahan niyo ako sa tatlumpung minuto ng programang MANa! Maunlad na Agrikultura sa Nayon.
Dito sa kagawaran ng pagsasaka, dito magmumula ang tunay na paglilingkod sa bansa. Katuwang ng mga magsasaka, katuwang ng mga mangingisda, kasama tungo sa pag-unlad ng bansa. Sa wasto at makabagong teknolohiya, iba yung kakayahan at lakas sa pagsasaka, sapat na suporta sa agrikultura at patnubay ng dakilang manlilikha.
Patuloy nating tinatahak ang kaigihan ng organikong pagsasaka na isinasagawa sa gitnang Luzon, sa probinsya ng Nueva Ecija at mga magsasaka dito. Makaluma man dahil sa pamamaraang natural at tradisyonal ang organic farming ay tiyak na malinis at ligtas ang pagkaing ani mula rito. Malawakan na ang panawagan upang mag-organiko na sa mga produkto at wala nang masuhusay pa sa pagpapromote ng kahalagahan nito maliban sa paghubog ng kaisipan ng mga kabataan sa isang sistematikong edukasyon, proyekto at pananaliksik ukol sa organikong pagsasaka.
So, technically, ang uh, battle cry ng uh, opisina, the Ramon Magsaysay Center for Agricultural Resources and Environment Studies of the Central Luzon State University, is safe food production through organic methods. And right now, we have a wide array of uh, research projects that would improve yung available uh, products or organic products that we have.
Isa sa mga proyekto ng C L S U R M Cares ay ang Trichoplast na isang microbial na binubuo ng dalawang species ng fungi. Ito ay mabisang decomposer para bumilis ang decomposing process at biofertilizer na pwedeng gamitin sa palay, gulay at sa sibuyas. Ito din ay nagsisilbing biocontrol agent. Isa pa sa kanilang proyekto ay ang pagpapataas ng porsyento ng phosphorus sa mga organikong pataba at kasalukuyan silang nananaliksik ng mga phosphorus-solubilizing microorganism dahil ang phosphorus ang pinakamahirap na palakasin sa isang organikong pataba.
We do look into Uh, yung soil health assessment. Kasi baka nga naman pag sinabing organic yan, pero hindi naman pala nai-improve yung uh, fertility, yung uh, elements within the soil. So that those, is, those are just one of the things that we're doing right now. And uh, of course, um, it's very fortunate na meron kaming kakagraduate na isang uh, batikan na mananaliksik sa nanotechnology. And um, as he has started uh, doing research on uh, stabilizing also, yung stabilizing and increasing the nitrogen, phosphorus, and potassium content of organic fertilizer and the other organic liquid supplements that we have uh, already uh, developed or produced for that matter. And uh, of course, um, in the pipeline also is the project on being able to um, isolate uh, my, uh, microorganisms also to be able to degrade yung antibiotics sa chicken manure. Kasi dito sa uh, now at R M Cares, we're not using chicken manure as a substrate in organic fertilizer production kasi yung ang concern about high levels of uh, antibiotics. So to address that problem, I, uh, we will do our very best to be able to develop or isolate microorganisms that will degrade antibiotics in chicken manure. Ang chicken manure kasi is napakalaki ng, um, uh, it can actually enhance the nitrogen content of organic fertilizer, which is very important for, uh, as fertilizer for crop growth, no? So yun yung isa.
Kanila ding sinasaliksik ang mabisang paraan upang maalis ang mga pathogen sa pataba at organikong produkto.
And with regards to our extension projects, we continually, on an annual basis, uh, conduct trainings on, uh, organic farming system. And, uh, we have for our, um, um, participants, farmers, uh, students, extension workers, uh, the youth, mga kabataan, mga, uh, of course, magsasaka, at saka yung mga, um, organic enthusiasts. No? So, and these people, to me, are the best and the most passionate about doing whatever is needed na talagang para ma-push or ma-pursue ang development ng organic industry in the country, and of course, especially here in Nueva Ecija. But of course, we do hope to sustain this kind of projects because, uh, it is indeed, um, very helpful, ano, para sa ating mga organic enthusiasts and of course for the environment. At, uh, sabi nga natin, we wanted to continue That indeed, uh, we wanted to be of service and, um, uh, go on with our battle cry of safe food production through organic methods.
Agri, know pa more!
Kalimitang iniispraya ng sibuyas upang maiwasan nito ang mga peste at mas lumago at gumanda ang ani. Ang bawat magsasaka ng sibuyas ay hopeless na ito ay maalagaan sa pamamagitan ng organikong pamamaraan. Ngunit, alam niyo ba na tatlong taon nang may matagumpay na pagpapalago at pagpapalakas ng sibuyas through organic farming?
Ito ay organic onion. So, ito ay grinow namin. Nung una, hindi kami naniniwala na magsusurvive ang onion. Kasi alam naman natin na ang onion ay kailangan ng maraming input. Most of onion growers in Nueva Ecija ay nag-a-apply ng napakaraming fertilizer just to attain a good quality uh, bulb of onion. Pero dito sa center, napatunayan namin na meron kaming technology na na-develop na gumamit ng organic fertilizer combined with trichoderma. Yung trichoderma ay isang uri ng fungus na na-isolate mula sa tae ng kalabaw, pinarami doon sa laboratory at uh, ginamitan namin ng lupa at saka uh, darak, doon namin pinarami. Uh, at sa bawat ektarya ng uh, taniman ng sibuyas ay sinasamahan namin ng two hundred twenty-five kilos na trichoderma. Inihahalo namin sa organic fertilizer. So yung rate naman ng organic fertilizer na ginamit namin dito is three point five tons per hectare. At uh, yung organic at saka itong trichoderma ay in-apply namin ng tatlong beses. Kasi alam natin ang organic fertilizer ay meron lang ten to ay, five to seven uh, percent N P K content. And if you are going to apply that at once during planting, pag uh, lumalaki na yung uh, uh, halaman, kasi yung organic fertilizer can release uh, the nutrient content o ng hanggang thirty days. So thirty days, ibig sabihin, hindi pa naglalaman yung uh, sibuyas. Nagbabulb formation pa lang siya. So pag na-consume na yon at nailagay mo na lahat, wala na siyang kakainin. So what we did is, in-split namin into three application yung organic fertilizer para masustain yung nutrient uh, needs ng sibuyas. At Yung paggamit ng trichoderma ay nakakapag-enhance ng paglaki ng bulb ng sibuyas at ginagamit din namin siya as biocontrol agent against other fungal diseases na umaatake sa sibuyas katulad ng bulb rot, saka yung pulpo, uh, purple blight. So yun yung mga sakit na pwede niyang i-control. At ito nga ang naging resulta ng aming pag-aaral. At itong ginagawa namin ito ay tatlong taon na naming uh, pinag-aaralan. At ngayon ay inilabas namin sa farmers level. Uh, merong mga farmers na nag-adapt, kaya lang sa, at farmers levels wala pa kasing pure organic system. So kaya ang ginamit namin sa kanila is fifty fifty. So fifty percent organic fertilizer at saka fifty percent ay inorganic fertilizer. Kung ilan yung ginagamit nilang inorganic fertilizer, tinanggal namin yung kalahati at yung kalahati ay uh, sinubstitutan nila ng organic fertilizer kasama yung trichoderma. So eto ngayon siya, yung organically grown onion.
Agri, know pa more!
Malaki din ang impact ng mga kabataan sa pagpapromote ng organikong pagsasaka.
Uh, palagay ko napakalaki ng impact nila, lalong-lalo na itong yung mga estudyante sa na kumukuha ng kursong agrikultura, eh ngayon lang nila uh, nakikita na meron palang ganitong sistema ng pagsasaka. Kasi mostly ang nakikita nila ay conventional farming uh, system. At nakikita talaga nila na itong ginagawa namin ay malaki ang maitutulong para magkaroon tayo ng isang uh, maganda at uh, maayos na kapaligiran. At nakikita, na-appreciate nila na pwede naman palang gawin magsaka nang walang uh, hindi gumagamit ng synthetic fertilizer. At uh, dito, eh, naisishare nila sa kanilang mga magulang yung napag-aaralan nila dito sa center. At uh, doon, eh, napapalawak yung uh, programa ng R M Cares. Hindi lang dito sa eskwelahan, kundi sa mga uh, bayan na pinanggalingan ng mga estudyanteng ito.
Hindi lamang halaman ang maaaring alagaan, anihin at kainin na organiko. Maging ang hayop ay maituturing na organiko sa mga kinakain nito. At syempre, sa paraan ng pag-aalaga. Diyan natatangi si Alfred Catax Atanasio sa kanyang pag-aalaga ng native pigs na pinasimulan niya noong two thousand twelve at nilakapan ng D B S o Deep Bedding System.
Uh, pero ang konsepto nito, para wala nga amoy, yung sa deep bedding system. Lahat to naka-deep bedding system. Huhukay ka ng isang metro, papalitan mo siya, ng, lalagyan mo siya ng asin, ipa, gano'n, kung ano yung pwedeng ilagay mo sa ground.
Na, pero dapat may hukay. Para makita nyo, oh, ala naman kami ini-spray dito pero walang kalangaw-langaw at walang kaamoy-amoy. Na yung, yung mga kulungan kahit sa akin pumunta.
Napakaraming sakit ang nakukuha sa pagkain ng matatabang putahe at karne ng baboy. Marahil na din sa mga feeds na kinakain ng mga baboy na hybrid at mga ini-inject na pampalusog at pampataba sa mga ito. Kaya, kung ano ang pinapakain sa mga alagang hayop ay siya ring maililipat sa tao. Ano nga ba ang pinapakain ni Katax sa mga alaga niyang native pigs?
Ang pinaka-main talagang pagkain namin siya is molasses, ah, darak, tapos meron nagsusupply sa amin ng uh, siomai wrapper. Sa, um, galing ito sa mga factory ng biskwit o ng siomai factory na mga byproduct nila.
Mm.
Tapos pine-ferment namin siya ng uh, two to three days bago pakain ang, uh, ang kwan, yung fermentation process namin. Ngayon, sa ad libitum naman, yan, nakita yung mga forages na yan. Yan. Yan ang sinasabing ad libitum.
Mm.
Kung kwan, lagay mo dyan mga saha ng saging, oh, tapos Madre de Agua, may plantasyon din ako ng Madre de Agua, Indigo Fera, Flamengia, meron, nandyan sa background sa likuran. Yan ang konsepto niya sa pagkain.
Bakit nga ba native pigs ang nagustuhan ni Katax?
They are very resilient. Napakatibay nila sa diseases. Kung may makikita ka mamatay, uh, patay dyan, because minsan kasi sa lahi ng native pig na meron cannibalism sila eh. Minsan pag nakakita sila ng mga sa kanila, pinapatay nila doon. Na, katulad, nakakita, example noon, pinatay yun ng inakwan, ng isang, isang ina. Nakapasok sa kulungan, ah, pinatay siya, ganon.
Ano nga ba ang breed ng native pigs ni Katax?
Pumunta naman tayo sa lahi ng baboy. Itong nanditong baboy ngayon is pure ah, native pig.
Mm. Native.
Ah, from mostly Kaling, Kalinga breed ang nandito.
Mm. Ano ang itsura ng mga breed from Kalinga?
Ang Kalinga kasi, ang pinakakwan niya, pa, kung papansin mo, parang may sapatos, may white siya sa paa.
Hmm.
At the same time, meron din siyang white sa may belly, o kaya may crown siya sa may ulo.
Mm. Mm, mm.
Yan ang Kalinga breed. Pero marami tayong breed na native pa rin, katulad ng sinasabi na yung Quezon, ganyan, yung Marinduque breed, may Palawan breed nga, meron pa nga tayong Warty, Visayan Warty. Ano ba yung Visayan Warty? Yung mga baboy ko yan, minsan nagkakaroon ng Visayan Warty na kwan na, yung ba parang siyang si uh, Dennis Rodman, may stripe ng brown. Yan, pagka brown siya, pag lumabas siya, brown siya, may stripe. Kala mo si Rodman yung sa ulo sa kuhan. Pero pagka lumalaki na siya, nawawala, nagiging itim. Yun talaga ang pure nga yung warty na, na breed, tawag doon warty, na meron siyang stripe ng brown. Lumalabas yung pagbagong panganak.
Ang, uh, mga, oh, yung pure yun.
Mas pahalagan pa natin ang agrikultura, lalo na kung ito ay sa organikong pamamaraan. Magbabalik ang inyong programang MANA, Maunlad na Agrikultura sa Nayon. Nagbabalik ang MANA, Maunlad na Agrikultura sa Nayon. Sa panahon ngayon ay uso na ang mga preserved at processed food. Ito ay madalas na hinahaluan ng mga sintetiko at artipisyal na sangkap upang hindi kaagad masira at mas lalong maging makulay ang lasa. Ngunit may paraan pa pala upang maging organiko ang naproseso ng pagkain na pagkakakitaan pa. Mas natural, mas ligtas at mas masarap. Ibabahagi ito sa atin ng grupo ng mga masisiglang kababaihan ng Nueva Ecija sa pangunguna ng magiting at maalaga nilang presidente na si Ma'am Vilma Minette Joson. Bakit nga ba ito pa ang napiling pangkabuhayan ni Ginang Minette?
Kasi, ah, marami nga akong nakikitang natatapon lang ng mga produkto na pwede namang gamitin. Ang dami ngang ay, ayaw ko nang gumaya dun sa mga factories eh, kasi paano, paano silang magtatrabaho itong farmers na ito kung dadalhin mo pa sila sa factory. So kung ano na yung nandito at ano yung available, nandyan yung mga taong walang ginagawa, kaya yun ang ginawa ko, minerge ko yun.
Mayroon din silang adhikain na Back to Basic.
Kasi ang, ang kuwan namin kasi is back to basics. What is basic? The basic is yung mga ginagawa ng ninuno natin noon na yung pareho ng salabat, ng rice coffee, na hindi sila gumagamit ng preservative. Natural preservative ang ginagamit. So, ma- masasabi mo na na organic na rin yung base namin. Um, paggawa. Basta hindi kami gumagamit ng chemicals. Ang nag-train lang kami, ng, tinrain lang kami sa rice wine, at saka may nag-train sa amin sa kamatis. Other than that, sa tingin ko nanggaling lahat sa itaas, binigay sa amin.
Ano nga ba ang nauna nilang naging produkto?
Una naming produkto, sabi ko nga sa iyo, was rice wine. Tinuruan kami ng PhilRice how to do the rice wine. From the rice wine, pumunta kami sa rice coffee. From the rice coffee, we went into the different products na nga na nakikita kong natatapon, which is kamatis, sampalok, bayabas, kamyas. Um, sumunod na dun yung salabat kasi gawa ng matatan ng mga, mga ninuno natin. At nagsunod-sunod na kasi anak ng anak yung mga naiisip kong produkto. Ayaw ko kasing magtapon eh. Ewan ko kung Ilocano by heart ako, pero sa tingin ko pwede rin dahil Igorota ako eh. So, baka may Ilocano by heart ako, kaya ayaw kong nagtatapon. Walang natatapon talaga.
Ang produkto din nila ay nakapasa sa B F A D regulations. At ano pa nga ba ang mga ahensyang umaantabay sa kanila?
Uh, we came up with a convergence. Ang gusto sabihin ng convergence, the different government agencies like D O S T, D A, D T I, nagtulong-tulong, tulong-tulong kaming ano, kasi D A, lalo na ang D A dahil uh, sila yung nag, um, nagbigay ng pondo sa amin para maka-take off kami. Uh, we, we started with, you know, pera namin sa bulsa naming mag-asawa. Pero hindi pwedeng matagal na ganun eh. Nung napansin kami ng D A, binigyan kami ng one million grant. So with that, naka-take off kami. So, thank you, D A. <laughs>
Papaano nga ba ang organikong pagpoproseso ng mga produkto?
Number one, ang pag-preserve kasi dyan is you only use natural like sugar, vinegar, kalamansi, asin. No chemicals. Ganun lang yan. You don't use, we don't use food coloring, artificial food coloring, nor artificial flavor. Out yan talaga. Wala. Natural lang. Puro asukal, suka, asin, kalamansi. Yan. Yan lang ang ginagamit namin para makapag-preserve kami. Pero yung bayabas, hindi naman ni-spray yan. Yung tamarind, hindi yan ini-spray. Yung mga kabute and all that, hindi. Ang kape namin is organic rice.
Bakit nga ba mahal na mahal ng mga kababaihan si Ma'am Minette?
Kaya namin mahal si ma'am, natututo kami.
Ah, kasi yung mga activities dito noon, ah, mer pagka meron kaming mga seminars, kami pinapadala. Kaya mas lalong naa-add ang knowledge namin. Ah, marami kaming natututunan. Tapos iya, ang activities namin dito is ah, kung merong mga ah, nag-aaral dito, kami nag-a-assist.
Ako po, ang trabaho ko dito sa kababaihan, ah, mag-market ng mga product. Yun po, kaya mahal namin si Missus Joson dahil nabibigyan niya kami ng trabaho. Malaking tulong po, kaya hindi namin siya maiiwanan.
Ang kagawaran ng pagsasaka ay may ayuda ding inilalaan para sa mga programa nito sa organikong agrikultura.
So, ang programa ay nagbibigay ng mga assistance in the form of uh, production uh, related uh, assistance like seedlings, mga livestock, uh, native chicken, goats, uh, even carabaos, para magka- magkaroon sila ng mga pagsisimulan. Or kung meron na sila, ay maka- makapag-start silang mag-produce uh, ng mga native animals in addition, in addition sa mga hybrids nila. Kasi particular na pinopromote natin yung mga native animals sa organic dahil iniiwasan natin or uh, hindi tayo pwedeng mag-administer uh, ng kung ano-anong mga antibiotics. So, kinakapitalize natin yung, yung tolerance ng mga native breeds uh, sa mga diseases kasi mas matibay sila sa mga diseases. Ganon din sa seeds, sa uh, mga O P V, mga open pollinated varieties, para yung mga farmers natin ay may kakayahan na mag-produce ng kanilang mga seeds, hindi sila bumibili. No? Ang hybrid ay pwede rin kung walang available na mga O P V varieties. At yun ay uh, nakasaad dun sa Philippine National Standards. No? Uh, meron din tayong uh, pinamimigay na mga organic inputs, mga molasses, kasi napaka-importante ng pulot sa, sa pagpuproduce ng mga organic pesticides. No? Na dahil hindi tayo gumagamit ng mga synthetic chemicals ng pama-, pamatay ng mga insekto, so itong mga farmers natin, sila mismo ang gumagawa ng kanilang mga sariling, uh, concoctions gamit ang iba't ibang klase ng mga halaman na may taglay na substance na pamatay o pangtaboy ng mga insekto para hindi makapanira sa kanilang mga pananim. Dahil nire-require yan ng, uh, ng P N S na, uh, ang pwede mo lang gamitin sa iyong, uh, pananim ay yung mga, uh, own produced mga concoctions, hindi pwede mga synthetic. So at least ngayon meron na tayong mga commercial, uh, third-party certified mga, uh, pesticides or insect repellents na tinatawag na nagtataboy sa mga insekto para hindi makapanira sa ating mga halaman. Uh, dahil nga ang, uh, ang ating, uh, uh, goal sa organic farming ay maka-produce ng mga pagkaing ligtas na hindi ginamitan ng mga nakakalasong chemicals. So, yon. And then, uh, meron din tayong assistance, uh, uh, para ma-improve yung knowledge ng ating mga farmers about organic farming. So, meron tayong mga libreng pagsasanay, mga trainings, no? Mula sa mga bago pa lang or magsisimula pa lang na mag-organic hanggang dun sa mga sanay na para sa kanilang, uh, para sa kanilang tinatawag na meron tayong N C two para maging accredited trainers sila na maaring itap ng mga schools o ng A T I sa kanilang mga training programs. Ganon din, kailangan din nila ng mga continuous training para sa kanilang third-party certification. Kasi maraming levels ng trainings na kailangan nilang mala-, ma-, ma-attend para makuha nila yung mga kaalamang kakailanganin nila sa kanilang pag-organic farming, pati na rin dun sa processing, no? Para ma-cover nila, ah, yung value chain na tinatawag natin. Hindi lamang, ah, production, kundi pati sa pagninegosyo ng kanilang mga produkto.
So, yan naman ay kino-cover ng ating Market Development Services, no? Yung uh, pagbibigay ng mga training sa mga S M Es uh, na nag-organic para ma-build natin yung capacity nila na magnegosyo ng kanilang uh, mga organic products. So, kasama sa ating Market Development Services yung um, pag-ooperate o pag-establish ng ating mga organic trading post at yung pag-operate, masustain yung operation mga O T Ps na yan. Okay. So, itong mga O T Ps na ito ay uh, sadyang inilaan ng programa para pagdalhan ng mga produktong organiko mula sa mga small farmers at yung mga buyers ay pwedeng doon makipag-transact, no? At makilala yung ating mga organic producers sa probinsya o sa rehiyon.
Hindi na nga mapipigilan ang pag-ungos ng makabagong teknolohiya sa mundo. Ngunit sa pamamagitan ng organic farming ay tiyak na malinis at ligtas ang ating kakainin. Ligtas din tayo sa sakit at ligtas ang ating inang kalikasan sa anumang peligro at pagkasira nito. Marami pa tayo masasaksihan na nakakaantig na istorya sa pagsasaka at agrikultura dito sa Central Luzon. Kaya manatiling nakatutok dito sa programang MANA, Maunlad na Agrikultura sa Nayon.